Binigyang-diin naman ni House Speaker Faustino Bojie Dy III ang kahalagahan ng pagkakaroon ng tapat, malinaw at makabayan na deliberasyon ng pambansang pondo. Ayon kay Speaker Dy, layo ng Kongreso na tiyakin na ang buwis na nanggagaling din sa taong bayan ay ginagamit ng tama at makarating ng tunay sa nangangailangan. Dagdag pa niya, tama lang at nararapat ang pag-antabay ng mga Pilipino sa proseso ng pambansang budget. Samantala, binigyang-diin naman ni Speaker Dy ang pagtugon ng Kamara sa panawagan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na palakasin pa ang pangunahing sektor ng lipunan, partikular na ang edukasyon, kalusugan at panlipunang pangangailangan.
Wala ring tinago at walang ibang layunin kundi tiyakin na ang bawat piso ng buwis ng ating mga mamamayan ay bumalik sa kanila sa anyo ng oportunidad, serbisyo at pag-asa. Ito ang ating panata. Ang pera ng taong bayan ay para sa taong bayan. Kailangan nating siguraduhin na ang pondong itong ginagamit ay tapat, may malasakit at ipinagkakatiwala sa kamay ng may pananagutan.